Okay, heto isang tanong para sa iyo sa ating tagapakinig. Naisip mo na ba um, na yung panalangin, alam mo yun, yung madalas personal lang nating ginagawa?
Oo.
Yung parang quiet time natin?
Exactly.
Pwede pala siyang maging ano, planadong paraan, isang strategic tool, kumbaga, para sa mga misyon natin sa buhay.
Ah, interesting yung angle na yan.
Kasi paano kung yung mismong pagdadarasal may kakayahan palang humubog ng desisyon or magbukas ng pinto, ganon.
Magpabago ng puso, tama. Na hindi kaya ng um, ordinaryong strategies lang.
Yun nga. So, sa pag-uusap natin ngayon, sisilipin natin yan. May mga ideya kasi mula sa isang um, sulatin tungkol sa panalangin at misyon.
Oo, nabasa ko rin yan. Ang ganda ng paglalarawan, di ba?
Oo, tinawag siyang banal na arkitektura. Parang isang design, ano? Hindi lang basta pampakalma.
Tama, aktibo siya, nagpapagana, nagdidirekta.
Nagbibigay lakas pa sa misyon. So, ang goal natin dito, tingnan natin ang panalangin sa ibang liwanag. Baka ito pala yung susi, no?
Posible. Tara, simulan natin.
Sige, so simulan natin dun sa ano, sa pundasyon. Sabi dun sa material, dalawa raw yung major dimensions ng prayer. Una, yung tinatawag na?
Vertical connection.
Oo, yun. Yung personal nating ugnayan, pataas, sa Diyos, parang linya natin sa Kanya.
Tama, pero hindi lang siya basta connection lang eh. Ang importante doon yung sinasabing relational alignment.
Alignment, paano yon?
Pag ayon.
Oo, parang tinitono mo yung puso mo, yung isip mo sa kalooban niya. Hindi lang connected, nakatuned in ka dapat.
Ah, gets ko. Hindi lang basta may linya, dapat malinaw yung signal.
Sakto. At dyan napapasok yung pangalawang dimension, yung horizontal.
Yung pahalang, okay? Dito na nagiging instrumento yung panalangin para sa misyon, para sa mga ginagawa natin dito sa lupa. At binanggit din, um, yung banal na espiritu raw.
Ah, oo, siya yung nagbibigay lakas.
Oo, at parang siya yung tulay para mangyari yung alignment na yon.
Okay, okay. Clear yan. Pero alam mo, ang interesting din nung paliwanag kung paano siya parang gumagana sa atin mismo. Sa isip, sa damdamin.
Yung mechanisms, di ba?
Oo, sa psychological level daw, may cognitive reframing. Ito, parang ang laki ng tulong nito eh.
Paano yon? Yung reframing.
Binabago daw ng prayer yung lente natin, yung pagtingin natin sa challenges. Imbes na, ay katapusan na, nagiging, oh okay, part to ng mas malaking plano.
Ah, oo. Parang nagkakaroon ng ibang perspective. Hindi ka na overwhelm agad.
Tama. Tapos kasama rin yung emotional regulation. Ito yung nagbibigay daw ng kalma, ng peace kahit ang gulo-gulo na sa paligid mo.
Very practical yan, lalo na pag stressful yung mission.
Totoo, pero hindi lang daw psychological, may mas malalim pa.
Meron, yung sa spiritual na level naman.
Dito binibigyang diin yung ano, intercession.
Pamamagitan yung ipanalangin yung iba.
Oo, hindi lang sarili mo, active kang tumatayo para sa iba. Tapos, andyan din yung divine partnership.
Partnership, katuwang.
Oo, hindi ka nag-iisa. Kasama mo ang Diyos sa gawain niya. Hindi lang ikaw yung kumikilos.
Wow, ang laking bagay niyan sa pakiramdam, no? Na may kasama ka.
Sobra. At ito pa yung talagang nakaka-catch ng attention ko, yung softened heart theory.
Softened heart theory, ano yun? Tungkol sa puso?
Oo, may kakayahan daw ang prayer na magpalambot ng puso. Hindi lang yung sa atin ha, pati yung sa mga taong um, gusto nating maabot.
Talaga? Para maging mas bukas sila. Sa message or sa pagbabago.
Ganun nga, parang inihahanda ng prayer yung lupa para tumubo yung binhi.
Grabe! Kung totoo yan, ang laking strategic advantage nun.
'Di ba? Kaya nga lumalabas na ang prayer, hindi lang siya preparation, action na rin siya. Estratehiya na mismo.
Oo nga eh. Nabanggit din sa source yung wisdom and discernment, di ba?
Ah, oo, yung paghingi ng gabay.
Na yung prayer daw nagbibigay ng talino, ng linaw sa paggawa ng desisyon para sa misyon. Parang G P S, kumbaga.
Tama, para alam mo kung saan ka liliko, kung ano yung tamang hakbang.
Tapos, connected dyan yung open door theory. Ito parang,
Yung mga oportunidad na biglang nagbubukas.
oo, na parang tinutulungan tayo ng prayer na makita yung mga pinto na inihanda na pala ng Diyos na baka hindi natin makita kung tayo lang.
At minsan, hindi lang basta paghintay na may bumukas eh. May kasama rin niyang, ano, yung konsepto ng spiritual warfare.
Ah, ito, medyo mabigat pakinggan. Pakikibaka.
Oo, parang sinasabi na may mga hadlang talaga sa misyon na hindi natin nakikita. Spiritual na laban. At ang prayer daw, isa sa mga sandata natin doon.
Okay, so active talaga siyang pakikipaglaban din.
Mukhang ganun. At lalo pa raw lumalakas yan pagsama-sama. Yun yung tinatawag na intercessory network.
Network, parang grupo?
Oo, yung pinagsama-samang panalangin ng community. Tulad daw ng mga unang Kristiyano. Kapag marami kayong nananalangin para sa isang bagay,
Mas malakas yung impact.
parang nagpaparami ng puwersa.
Ganun nga, may synergy, kumbaga.
Wow! So, kung iisipin natin lahat to,
Oo, in summary, ano, ang pinapakita ng mga ideyang ito, um, yung prayer talaga bilang isang complex pero very organized na structure.
isang banal na arkitektura nga, tama. Pinag-iisa niya yung spiritual connection natin at yung mga practical strategic na steps para sa mission. Hindi lang siya simpleng request. Buong sistema siya.
Buong sistema ng pagkilos kasama ang Diyos. Ang ganda nun!
Oo.
Kaya siguro ang iiwan nating pagninilay para sa'yo na nakikinig, paano kaya kung sadyain mong isama ang panalangin?
Hindi lang sa personal mong buhay.
Oo, kundi bilang um, mahalagang component ng mga plano mo. Sa trabaho, sa pamilya, sa mga goals mo.
Bilang active strategy talaga.
Oo, paano kaya nito mababago yung pagdedesisyon mo? Yung mga relasyon mo? Yung pagtingin mo sa mga oportunidad na baka dati hindi mo napapansin.
Isang bagay na pwedeng magpabago talaga ng pananaw mo sa mga ginagawa mo.
At baka pati sa pananampalataya mo na rin. Isang bagay na sulit pagnilayan.